Kumusta tayong lahat? Kumusta mga kaibigan, mga kapatid, subscribers na nandito sa ating YouTube channel? Kumusta tayong lahat? Napakabuti ng Diyos sa bawat isa sa atin. Nandito na naman tayo upang mag-aral, magbabahagi sa salita ng ating Panginoong Hesus mula sa Biblia upang lalo tayong mapatibay at mapatatag sa ating pananampalataya. Malala- mapalalahanan tayo sa mga panahon at sa bawat panahon na kung saan maraming kapighatian, may mga kalungkutan sa ating mga puso, may mga pag-alala sa ating pagkatao at isipan. Huwag na huwag nating kalimutan ang paglapit ngayon sa Panginoon. Samahan niyo ako mga kaibigan, mga kapatid, saan man kayong panig sa mundo na makapagpakinig at mabigyan natin ng panahon ang ating Panginoong Hesus sa buhay natin, ang ating Diyos, upang lalo tayong mapatibay, lalo tayong mapalakas sa ating pananampalataya. Una sa lahat, manalangin tayo. Hilingin natin sa Panginoon ang kanyang gabay, ang kanyang pag-iingat, at ang kanyang proteksyon. Panginoong Diyos, nandito kami upang mag-aral ng iyong salita. Nandito ako, Panginoon, upang ipaalala sa aking mga kaibigan, kapwa tao, kapwa Pilipino na nandyan ka sa kabila ng aming mga pagsubok. Nandyan ka, Panginoon, nagpaalala sa amin sa kahalagahan ng aming buhay, sa kahalagahan ng iyong mga salita na siyang aming sandigan at lakas. Panginoong Diyos, patawad po sa aming mga pagkukulang. Patawad po sa aming mga pagkakamali sa mga panahon na kami. Linisin niyo po at hugasan ang aming mga puso. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataon ngayon na kung sino man nga aking uh, mga kaibigan at kapatid ngayon na nakapagpanood nito na may mga dinadala at mga nararamdam sa kanilang puso't isipan o katawan. Tulungan niyo po sila, Panginoon, na ma-inspired. Tulungan niyo po silang mapatatag at mapatibay ang kanilang pananampalataya at relasyon sa iyo, Panginoon. Wala po akong magagawa kung hindi po sa pamamagitan mo. Banal na Espiritu, gamitin niyo po ako, makiusap ka sa amin. Sa ganun ay Palagi kaming lumago at palagi pa kaming uh, mamumuhay na may pananalig at pananampalataya sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen. Sa mundo ngayon, sa ating present na panahon, maraming mga pagkakataon na nag mag-alala tayo. Uh, nababalisa tayo kung anong maging mangyari bukas o kaya anong mangyari sa ating trabaho. Minsan, na, na, napaisip tayo, nako, paano na kung magkasakit ako? Paano na nagkasakit yung asawa ko, nagkasakit yung, yung pamilya ko, yung mga mahal ko sa buhay. Kung wala na ako, no, paano na kaya? Marami tayong mga paano, marami tayong mga bagay na kung saan tayo'y nababalisa. Tayo'y nag-alala dahil nakikita natin tong sa mundo yung competition. Yung talagang ang bilis, no, ng uh, competition dito at saka maraming mga bagay na kung saan nakikita natin na, oh, gusto ko to, gusto ko to. Marami tayong mga gusto, marami din tayong mga tinutulungan, marami tayong mga bagay na gusto din natin gawin. So, napapagod tayo, nahihirapan tayo, nabibigatan tayo, parang halos hindi na tayo makahinga. Kaya ngayon, bigyan natin diin kung gaano kahalaga, gaano kahalaga ang mga salita mula sa ating Panginoong Hesukristo, nagpapaalala sa atin sa ating relasyon sa Kanya at nagpaalala sa atin ngayon, magpaalala sa atin ngayon sa Kanyang mga pangako na kailanman hindi kaniya iiwanan, hindi kaniya pababayaan. Ito ang napakahalagang bagay ngayon na bigyan nating diin sa bawat isa sa atin, sa buhay natin, maging sa ako man. Kaya masaya ako na naibahagi ito ngayon na upang mapaalalahanan ng aking sarili sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo, sa kanyang mga aral, sa kanyang mga katuruan. Ngayon, ating pag-usapan itong sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na nakasulat sa Matthew chapter six, verses twenty-five hanggang sa thirty-four tayo. So basahin natin ito sa Tagalog, no Matthew chapter six verse twenty-five hanggang sa verse thirty-four. Basahin natin ito in Tagalog at saka sa English din.
Kaya sinabi ko sa inyo, huwag kayong mag-alala tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin, inumin o susuotin. Dahil kung binigyan kayo ng Diyos ng buhay, siguradong bibigyan din siya, bibigyan din niya kayo ng pagkain at isusuot. Tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o nag-aani o nag-iipon ng pagkain sa bodega. Ngunit pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't mas mahalaga kayo kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang makakapagpahaba ng kanyang buhay ng kahit isang saglit sa pamamagitan ng pag-alala? At bakit kayo nag-alala tungkol sa pananamit? Tingnan ninyo ang mga bulaklak na tumutubo sa parang. Hindi sila nagtatrabaho o naghahabi. Ngunit sasabihin ko sa inyo, kahit si Solomon ay hindi nakapagsuot ng damit na kasing ganda ng mga bulaklak na ito sa kabila ng kanyang karangyaan. Kung dinadamitan ng Diyos ng ganito ang mga damo sa parang, na buhay ngayon pero kinabukasan ay malalanta at susunugin, kayo pa kaya? Kay liit ng inyong pananampalataya. Kaya huwag kayong mag-alala kung ano ang inyong kakainin, iinumin o susuotin. Ang mga bagay na ito ang pinapahalagahan ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ngunit alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo, ninyo ang mga bagay na ito. Kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng inyong pangangailangan ninyo. Kaya huwag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan, dahil ang bukas ay may sarili ng alalahanin. Sapat na ang mga alalahaning dumadarating sa bawat araw.
Amen. Now let's read it in English. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. It is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds on of the air. They do not sow or reap or store any barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Can any one of you, by worrying, add a single hour to your life? And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is where today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you? You have a little faith. So do not worry about saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans runs after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. The Word of God, ito ang salita ng ating Panginoong Hesukristo. Nagpapatibay, nagpapaalala sa atin ngayon. Napakahalaga na mabigyan natin ito ng diin, mga kapatid, mga kaibigan. Dahil kahit ako, nabibigatan ng puso ko, minsan uh, marami akong worry sa puso ko, marami akong mga uh, kapighatian, o kaya minsan natatakot tayo, minsan nalulungkot tayo, lalong-lalo na pag uh, tayo nag-iisa, naisip natin, ano na kaya? No? Lalo-lalo na pag may mga mahal natin sa buhay na nagkakasakit, may mga mahal natin sa buhay na, na nangailangan ng tulong. So talagang nape-pressure tayo. Ganito ang mundo talaga, hinihila tayo palayo sa Diyos, hinihila tayo palayo sa mga salita ng Panginoon. Kaya ganito kahalaga na pakainin natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan sa mga aral at salita ng Panginoon na kung saan pagkain ng ating spiritual na buhay.
Alam ko na ang bawat tao ay may pinagdadaanan. Alam ko na walang sinuman sa, ta- sa mundong ito na walang problema, walang pinagdadaanan. Dahil ito ngayon ang sinasabi ng ating uh, Panginoong Hesukristo. Sinasabi niya sa kanyang mga apostoles, sinasab- sinasabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya. No? So talagang dito, uh, lalo na sa ating YouTube o kaya sa anumang uh, situation natin sa buhay, yung mga channel natin, minsan naalala ta- nag-aalala tayo, wala na tayong viewers, o kaya wala, wala tayong trabaho, no? Wala, talagang asaan na naman tayo nito? Ngayon, ito yung palagi kong naihatid, nai-preach sa English man, Bisaya, o kaya dito sa Tagalog, dahil ito ay napaka-powerful na salita ng ating Panginoon na kung saan nagpapatibay sa ating puso, isipan, nagpapaalis sa takot at pangamba sa ating mga puso at sa ating isipan na, oh, mayroon palang mga salita ang Panginoon. Mayroon palang sinabi ang aking tagapagligtas. Mayroon palang sinabi ang aking Panginoong Hesukristo na kung saan panghahawakan ko sa bawat panahon ng aking mga paghihirap, sa bawat panahon ng aking mga pagtitiis. Nandyan ang Panginoon. Hindi lang tayo iniwan at hindi tayo iniwan ng Panginoong Hesus. Nandyan siya, patuloy siyang nandyan sa atin. Sabi niya, hindi ko kayo pabayaan magpakailanman. Tinamasa din niya ang mga sakripisyo doon sa cross na kung saan binigay niya ang kanyang buhay, ang kanyang sarili. Siya'y namatay, inilibing at muling nabuhay, nagpapaalala sa ating tagumpay at bagong buhay. Ngayon mga kaibigan, mga kapatid, dito tayo nagpapaalala sa atin na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, huwag kayong mag-alala patungkol sa inyong mga buhay. So talagang takot tayo eh. Takot tayo kaya uh, kailangan natin ang exercise, kailangan natin ng workout. Minsan natakot tayo, no? Alala ko tuloy may isang tao na talagang conscious na conscious sa kanyang health. No, ayaw niya na siya ay magkasakit. So na, na nag-aaral siya, na na-discover niya na uh, na-discover niya na uh, pag humawak ka pala ng mga bagay, mayroon dong mga alikabok, no? So kailangan na Proteksyonan mo yung sarili mo. So, kag-gloves siya. So, ay, yung mga alikabok na yan, yung mga germs na yan, papasok sa katawan mo. So, hugas ng kamay, tama naman talaga. So, na, na-research din niya na uh, pag hindi mo hinugasan yung mga pagkain, minsan, no, yung mga prutas, ganyan, papasok na yung mga chemical o mga karamdaman. Totoo naman. So, talagang grabe, check na check talaga niya. Yung kanyang kwarto, ni-spray niya talaga, lahat-lahat kung saan siya mapunta, no? So, nakikita talaga niya yung mga bagay na yun sa nakakatakot. At nalaman niya sa huli niyang pag-iingat, no, sa pag-discovery niya, nalaman niya na ang hangin din pala ay nagdadala ng mga mikrobyo. Kaya ang ginawa niya, sinaraduhan niya yung ilong niya, yung dalawang butas ng ilong niya, kino-close niya. Tapos nag, sinaraduhan din niya yung bibig niya. Nakalimutan niya, mga kapatid, kaibigan, na yung ilong niya, yung dahilan kaya huminga siya. Nakalimutan niya yung hangin na binigay ng Diyos libre. Dahil sa sobra niyang pag-alala, namatay tuloy siya. Kaya hindi na siya nakahinga, nawala na yung oxygen. So mga kaibigan, mga kapatid, alam natin na ang buhay natin ay hiram sa Diyos, bigay ng ating Panginoon. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, huwag tayong mag-alala sa buhay natin kung anuman ang ating kakainin. Hindi ibig sabihin ng Panginoong Hesus na maging matamad ka, mag- huwag kang magtrabaho. Hindi. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Kasi pag nag-alala ka, sinabi natin Panginoong Hesus Kristo dito, mawala ka sa focus. Mawala ka sa, sa, sa iyong mga plan o kaya sa mawalan ka ng eagerness, mawalan ka ng courage, mawalan ka ng uh, happiness, no? Kaligayahan sa puso mo kasi puno ng pag-alala eh. Kaya sinabi natin Panginoong Hesus Kristo dito, nakakadagdag ba sa sa yugto o oras ng iyong buhay ang tudong pag-alala mo? Wala. Hindi nakaragdag. Sabi natin Panginoong Hesus Kristo, tingnan mo yung mga ibon na lumilipad. Nalagaan ko sila. Nakakain sila. Nakapag-imbak sila ng pagkain. Ikaw rin. Ito yung pinapakita natin Panginoong Hesus na mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Mahal na mahal tayo ng ating Diyos Ama na kung nagsaan naglilikha sa atin. Nung tayo naging anak ng Diyos, tinanggap natin ating Panginoong Hesus Kristo bilang Diyos ating Panginoon sa buhay natin. Tayo naging anak ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Nandiyan ang ating Panginoon na nag-iingat sa atin kagaya ng mga ibon na lumilipad. Minahal ng Panginoon. Kaya naalala ko itong Tagalog na awit na napakahalaga. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, kaibigan. Huwag ka nang malungkot, kaibigan. Dito yan ang gagaling. Mahal ng Diyos ang bawat isa sa atin. Inalagaan ng Diyos ang mga ibon. Tingnan mo, hindi sila napapano. Ikaw pa kaya na nilikha ng Diyos kawangis niya. Ikaw pa kaya na mula sa simula, inalagaan at minahal tayo ng Diyos. Binigay niya ang kanyang grasya at pag-ibig sa bawat isa sa atin, sa bawat pagkatao, sa bawat tao, sa bawat isa, sa bawat taong nananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Sabi din niya, tingnan mo rin ang mga, mga halaman. Nakikita mo yung mga halaman na yan. Ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Kahit si Solomon na napakayaman, hindi niya kayang damitan. Inalagaan ko sila. Ibig sabihin, pinapakita ng ating Panginoong Hesukristo na ang pag-ibig ng Diyos, ang grasya ng Diyos, nakikita natin sa nature. Nakikita natin sa, sa power of God's creation. Nakikita natin kung gaano kahalaga ang pag-iingat sa Diyos sa buhay natin. Baka akala natin ngayon, Pastor Rod, wala na ang nagmamahal sa akin. Wala nang nagbibigay ng papahalaga sa akin. Ako na lang. Walang-wala na ako ngayon. Gusto ko nang sumuko sa buhay. Gusto ko nang tapusin ang buhay ko. Gusto na, gusto ko nang uh, magpa, magpakalunod sa alak. Gusto ko nang magpakalunod sa mga masasamang bisyo o kaya droga na nakasira sa buhay at pagkatao natin. Mahal ka ng Panginoon, kaibigan ko. Kagaya ng mga ibon na inalagaan niya. Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, unahin mo ang kanyang kaharian. At ang hanapin natin, sundin natin ang kanyang katuruan at kalooban. Mamuhay tayong matuwid sa magitan ng sa kapangyarihan ng banal na Espiritu na magturo sa atin, mamunga sa ating mga puso. Isuko natin ang ating mga pag-alala. Panginoon, sa iyo na itong buhay ko. Panginoon, sa iyo na itong pag, mga problema ko. Tiyak, ang sabi dito, tiyak na ipoprovide, ibibigay ng Panginoon ang ating mga pangailangan. Hindi yung sobra nating mga gusto, o hindi yung mga, kina, yung mga pangailangan mo ngayon. Sa puso mo, isipan mo. Isipin mo, kapatid, mahal ka ng Panginoon, huwag kang mabalisa.
Huwag kang matakot, huwag kang mag-alala. Isuko natin sa Panginoon, ibigay natin sa Kanya lahat-lahat ng ating mga concern, mga pag-alala. Kaya huwag kang susuko, lumapit tayo sa Panginoon. Minahal tayo ng Panginoong Hesus, namatay siya sa cross para sa iyo at para din sa ating kaligtasan. Kaya magpakatatag ka, unahin natin ang kanyang kaharian. Huwag tayong mag-alala dahil ang bawat araw, sabi natin Panginoong Hesukristo, may sarili ng problema. Lutasin natin ang problema sa tulong natin Panginoong Hesukristo at ang bukas, ang Diyos na ang bahala. Kaya magpakatatag tayo, maging masaya tayo dahil hindi tayo pababayaan o iwanan ng ating Panginoong Hesukristo. Samahan niyo ako sa panalangin. Dakilang Diyos na nagmamahal at nag-iingat sa amin, salamat po na pinapaalala niyo sa amin, Panginoong Hesus, na huwag kaming matakot, huwag kaming mag-alala, huwag kaming mabalisa <clears throat> sa anumang bagay. Bagkus, unahin namin ang iyong kaharian at mamuhay kami ng matuwid sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Panginoong Hesus, kinikilala ka namin bilang Diyos sa buhay namin. Maghari ka sa puso ko, maghari ka sa buhay namin. Ikaw na po ang Panginoon namin. Panginoon, tulungan niyo po kaming mamuhay na may pananampalataya, na walang takot sa bukas, kahit sa anumang mangyari, patuloy ka naming ling- paglingkuran, patuloy kaming sa iyo, patuloy kaming magpupuri sa iyo. Salamat, Panginoon, sa bawat tao ngayon, sa bawat kapwa ko, bawat isa na nakapagpakinig. Patibayin niyo po ang kanilang pananampalataya at pananalig. Ito aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, na aming Diyos tagapagligtas. Amen. Salamat sa inyong lahat. Ingat. <clears throat>